Magandang araw! Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at welcome sa AllAboutYou, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Para sa araw na to, for sure maraming makaka-relate dahil ito ay may kinalaman sa boundaries, no? Ito ay ang tanong mula kay HG. Sabi niya, paano ba i-respect ang boundaries ng iba na hindi ko nararamdaman na nireject ako o kaya naman nagbago sila? So, ano ba yung mga specific na pwede nating gawin kung sakali na yung kaibigan natin, kapamilya natin, nag-set sila ng boundaries sa'yo, nag-ask sila ng space? So, una na dito, importante syempre na subukan nating i-reframe yung perspective na yung pagsiset nila ng boundaries ay paraan ng pag-reject sa'yo o kaya naman nagbago sila. I-reframe natin yung boundaries as a form of care. Ibig sabihin nito, pag nag-set ng boundaries ang isang tao, o kahit tayo, di ba, ilagay na lang natin yung sarili natin sa sitwasyon nila, hindi naman ibig sabihin, di ba, na nire-reject natin sila or sila nire-reject tayo. May pagkakataon na kailangan din natin ng time, ng space. Kasi paraan to para makapag-recharge tayo. So kung nag-ask sa'yo ng space ang isang tao, maganda na ma-communicate mo sa kanya yung thoughts mo. At syempre, hayaan din natin sila, no, na magkaroon ng space nila. Nakakatulong yung ganitong klaseng perspective para mas tumagal ang relationship or yung samahan natin. Pangalawa, pwede rin natin gawin na mag-focus tayo doon sa intention. Kung bakit kailangan nila ng space. Yung intention, ano ba yung dahilan nila kung bakit nila ginagawa yung bagay na yon, di ba? So, yung pagrerespeto, ibig sabihin nito, kinikilala natin yung limitasyon ng isang tao na baka wala siyang energy ngayon, na baka wala siyang time para kausapin tayo or bigyan tayo ng kaliwanagan kung bakit nag-ask siya ng space. So, kung kagustuhan niya na mag-ask ng space, ibigay natin yon. So, yung intention, focus na lang tayo dun sa intention na yon. Nag-ask lang siya ng space, that's it. At syempre, yung pinakahuli, ayan, i-practice natin yung pagtitiwala or practice trust. Isipin mo halimbawa, gano'n na ba kayo katagal magkaibigan? Gano'n na ba kayo katagal na magkakilala, di ba? Syempre, i-practice natin yung trust na okay, baka may mga personal lang siya na pinagdadaanan. No? At syempre sa mga pinagdadaanan ng kapamilya natin, kaibigan natin, or kung sino man na special sa atin, di ba? May mga pagkakataon na may mga journey sila na sila lang talaga yung talagang nagko-confront nun. At minsan hindi tayo kasama. So minsan kailangan natin irespeto kung ano man yung journey na meron siya. Di ba? So yung relationship, nakakatulong siya para mas maging strong kapag pinapractice natin yung tiwala na yun. So ayun yung mga tatlong paraan at practical tips, no, na maaari makatulong sa atin para naman hindi natin maramdaman na nireject tayo ng isang tao kapag nag-ask siya ng space o kaya naman maisip na nagbago na siya. Hopefully nakatulong yun sa'yo, HG. At saka sa mga nakikinig sa atin ngayon, Kung sakaling may mga questions kayo na similar kay HG, huwag niyong kalimutan na i-check yung mismong email address na makikita ninyo sa baba ng screen. Muli po, this is Rian Portuguese, your Millennial Psychologist. Maraming maraming salamat at ingat.